So ayun nga guys, nandito tayo sa Balagtas, Bulacan. Uh, ang bayan ng Makata. Meron din pala dito, kung sa Pasay merong uh, kung sa Pasay merong Diwata Pares Overload. Meron din pala dito sa Balagtas ng seven Evelyn Paresan at Ihawan. Unli Rice sabaw taba. Grabe, pipila sana ako, problema eh, ang haba ng pila. Aabot niya ako ng dalawang oras dito. Pero eh, guys, kung gusto nyo mag-foodtrip dito sa Balagtas, Bulacan, ang bayan ng Makata, punta na kayo dito sa seven Evelyn Paresan at Ihawan, Unli Rice, Sabaw at Taba. Tara, let's go! So ayun na nga guys, ang haba ng pila kaya hindi na ako bibili. Mamaya na lang siguro. Dahil dalawang oras na halos siguro bago abutin ako makabili dito. Kaya nag-content na lang ako. Bye bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye bye. Salamat sa panonood. Thank you so much. Kung hindi ka pala subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update mo ginagawa ko.